You get older.
Yan po, good morning. It's uh, July three. Ah, July three. August three. August three, uh, seven thirty siguro ng umaga. At uh, ito nga po, mag-harvest na po tayo ng ating probiotics na yung madalian lang, yung madalian, mabilisan natin ginawa. Yan. So, ito po. Ayan. So, bago natin harvestin is, eh, magano muna tayo. Ihaluin muna natin. So, ayan, at uh, may tubig po sa, ayan. So, sa pressure, uh, yun, dahil nga dun sa bula kahapon, uh, nagkaroon ng gano'n. Umapaw din siya, pero hindi ganun yung talagang uh, pumuputok. Kasi yun nga, dahil hindi naman siya ganun ka higpit. So, pero umapaw pa rin. So, ayan, mag haluin na muna natin gamit ng sandok natin. Kahit anong sandok po gamitin nyo, okay lang. Eh, ito lang po kasi nakita natin na sandok. So, ayan. Siguro mga ano, mga one to fifty. Hindi, basta mahalo lang siya. Pwede na yun. Kasi yung iba, Yakult, yun nga po Yakult yung ginagamit nila. Ito naman Yakult base. Kaso, yun nga, pag uh, Yakult na Yakult yung gagamitin natin, magastos din. Kasi sa limang piraso ata, fifty pesos or sixty pesos. So ito, ano lang ginamit ko dito. Uh, isang kilong uh, maskubado, or kung meron kayong ano, uh, tawag dito, side. Meron kayong uh, molasses na makuha na mas maganda. Tapos yun nga, tatlong Yakult, dalawang uh, tablespoon ng uh, apple cider, tapos am, or kung meron kayong bigas na brown rice, pwede din yun. Tsaka walong litrong tubig. Kasi dun sa am, mas mabilis lang eh. Isang cup na am. Haluin mo lang sa tubig na mainit, dissolve mo lang. Tapos yun na lang gamitin mo. Meron din yung isa, yung, yun nga, yung isang kilong brown rice is uh, hugasan mo yun ng hugasan ng walong litrong tubig. Eh, medyo, kung hindi na nga yun matrabaho eh. Pero kung mas tamad ka pa, <laughs> ito na lang. Um, mas mabilis, ipag, ipagiling mo lang. Yung kaya Presti nga, ano eh, yung ginagamit niya yung mga beans, meron siyang beans. Kaya kailangan din yung beans na ano, pinagiling. Ayan. Pwede din yun, mas maganda din yun. Kaya mo sa am or lagyan mo pa ng beans para mas maganda yung fermentation niya. Kasi merong mga nakukuha ano dun eh.
Uh, yun yung parang pagkain din ng tawag dito, pagkain ng uh, probiotics. So, yung iba, yung sa mga nagmamanok, yun yung ginagamit nila, yung Yakult. Pero sa amin, sa mga nagkalapati, ito talaga probiotics. So, ito mag-harvest po tayo. Lipat na natin itong uh, video natin para makita nyo kung paano kung pag-harvest natin. Ayan. Pasensya na kayo, medyo magulo yung bahay. Yan. Kita ba? Ayan. Yata eh. Lipat na lang natin sa ibang view. Yan. Yun. Hindi pwede. Baka mahulog yung cellphone natin. Sayang. Ito pala. Maganda dito. Yan. Sahurin na naman natin. Ah, makita nyo yung texture, yung kulay at yan. Yung ano ng ng probiotics natin. Yung iba kasi yun nga sinasabi ko, Yakult yung ginagamit. Okay naman talaga yung Yakult kasi probiotics doon. Yun kaso mataas. Mas magastos po yun. Mantakin mo Yakult. Konti-konti lang ito. Samantalang ito eight liters. Wala ngang, wala nga sigurong two hundred pesos yung gastos ko or three hundred. Sabihin na natin three hundred. Oh, ayan. three hundred pesos. Eh, ang Yakult, pag bumili ka ng Yakult, may eight liters na uh, Yakult bibilin mo. Magkano na kaya abutin nun? Samantalang dito sa prebiotics na gawa natin, yan. May eight liters ka na, less than three hundred pa. Yan, oh. Kita nyo ba? Kita nyo? Yan. Tapang. So, eto dito, may tendency na puputok to. So, kaya kailangan buksan nyo palagi. Tsaka, huwag nyo i-shake bago, ano, huwag nyo pong i-shake bago buksan. Kasi sigurado puputok to. So, yan lang po, ayan. Oh. One week, harvest na tayo kagad. Ingat po tayo palagi. God bless. Ciao. Maganda po yan. Pwede po to sa manok. Manok, kalapati, sisiyo, baboy, aso. Yan po. Para sa kanilang uh, gut, uh, ang tawag doon? Wellness, hindi naman wellness. Para sa kanilang gut, sa tiyan nila. Para sa absorption, tsaka magiging malakas yung immune system nila. Sige po, ingat tayo palagi. Ciao. God bless.